Magandang gabi po sa atin lahat. Ngayon po sa bidyong ito ay gusto ko pong magprotesta bilang isang Pilipino. Dahil ako po ay isang Pilipino, may karapatan po ako ipahayag ang aking nararamdaman at ang aking nasa isip sa nangyayaring ngayon sa ating bansang Pilipinas. At lalo't higit bilang isang Pilipino at ako po ay Kristiyano. Kinukundena ko po ang ginawa ng mga militar na sumugod sa KOJC dahil hindi po tama ang inyong ginawa. Kaya dapat kayo po ay maparusahan dahil kayo po ay lumabag sa batas din ng tao at lalo't higit sa batas ng Diyos. Sapagkat ang sinugod niyo po ay isang simbahan, isang paaralan na dapat ito ay ginagalang. At bilang isang Kristiyano po, ako'y naniniwala na may karapatan ang bawat tao, lalo't higit ay mga Pilipino, na ipahayag ang kanilang nararamdaman at hinanakit sa gobyerno na sumisikil sa lahat ng Pilipino. Kaya ako po bilang protesta, ito po ang tanging magagawa ko. Dahil wala po ako sa Pilipinas, pero nasasaktan po ako dahil ang sinugod po ng mga militar na ito ay isang simbahan na may respeto sa kanilang kinalalagyan at ang kanilang ginagawa ay walang, puro kabutihan, makatulong sa kapwa at maipahayag ang pagmamahal sa sanlibutan. Kaya hindi po tama ang ginawa ng militar na ito, kaya dapat silang maparusahan. At kung sino man po ang nag-utos sa kanila, dapat po ay managot. Dahil kung mayroong batas ang tao, meron din pong batas ang Diyos. Kaya tatandaan po natin at huwag kalilimutan, ang Diyos ay hindi natutulog. Nakikita ang lahat ng ginagawa ninyo. Ang lahat na nasa gobyerno na nagkakasala, kayo po ay may hangganan din ang inyong kasamaan na ginagawa sa kapwa niyo Pilipino. Wala po dapat gawin dito kundi tayo magmalasakitan sa isa't isa dahil tayo puro Pilipino. Sino pa magmamahal sa bawat isa kung tayo mismo ay mag-aaway-away? Kaya nais ko po sanang magprotesta sa ginagawang ito ng gobyerno. Hindi na po tama yan. Kaya sana po ang lahat ng tao ay magprotesta sa kanilang dapat gawin na bilang isang Pilipino, tumindig po tayo sa karapatan natin bilang isang Pilipino. Kaya maraming salamat po sa panonood ng video ito. I condemn you.